14, okay? At ang buting balita po ha, lumabas po yung isang survey ng WR Numero Research Survey na nagpapakita. Ito po ang latest survey para sa mga nangunguna sa presidential polls kung magkakaroon ng eleksyon ngayon. At ang mabuting balita po ha, kung tayo po ay mag-i-eleksyon ngayon, ang magiging presidente ay walang iba kundi sino? VP Sara Duterte! Ayan po ah, wala pong patid ang sunod-sunod na survey na nagpapakita na kahit ano pang ibato kay VP Sara, siya pa rin ang nangunguna para maging presidente kung ang halalan ay gagawin ngayon, buwan ng Agosto 2025. Pero syempre, ang katunayan ay matagal pang eleksyon. Mayo pa ng 2028, so marami pang pupwedeng mangyari. Bagamat, wala pa naman talagang survey na nagpapakita na hindi mananalo si VP Sara. May mga panahon na nagkaroon siya ng statistical tie kay Tulfo, pero malayo na po yun. Wala na pong statistical tie kay Tulfo kasi itong huling survey po, ito ang naging resulta.